Marami ang nagulat nang aminin ni Janice De Belen na nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ni Sharon Cuneta before dahil kay Gabby Concepcion. Bakit kaya humingi ng tawad si Sharon? Ating alamin ang buong detalye ng kwento. Inamin ni Janice De Belen noon pa na si Gabby Concepcion ang kanyang first love. Nagsimula daw ang kanilang relasyon noong 1982. At nang magkahiwalay sila, ay nagkabutihan umano sina Sharon at Gabby. Pero may mga bulong-bulungan noon na kaya naghiwalay si Gabby at si Janice ay dahil kay Sharon Cuneta. Noong tinanong si Janice De Belen kung nagkaroon ba siya ng sama ng loob kay megastar Sharon Cuneta, at sinabi nga ni Janice na syempre nagkaroon din kami ng konting issue at tampuhan dahil kay Gabby. Pero tapos na yon, magkaibigan na kami ni Sharon, ayon pa kay Janice. Ayon sa bali-balita noon, ang dahilan daw ng paghihiwalay ni Gabby at Janice ay dahil kay Sharon Cuneta. Dahil nung maghiwalay ang dalawa, ay doon naman pumasok si Sharon at sila nga ay nagpakasal noong 1984. Pero nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama at nagkaroon nga sila ng anak na si KC Concepcion. After maghiwalay si Janice at Gabby Concepcion ay pumasok naman si Aga Muhlach sa buhay ni Janice, kung saan nabuntis ito sa murang edad na 18, kung saan ay may anak silang isang lalaki named Luigi. Ngunit sila ay hindi nagkatuluyan until makilala nga ni Janice si John Estrada, kung saan sila ay nagpakasal at nagkaroon ng maraming anak. Ngunit nagkaroon din ng third party sa pangalang Vanessa Del Bianco. Samantalang si Sharon ay nagkaroon din ng pamilya at asawa sa katauhan ni dating Senator Kiko Pangilinan, kung saan ay nagkaroon sila ng tatlong anak ni Senator Kiko. At nang tinanong nga si Janice tungkol kay Sharon, sinabi niya na si Sharon actually apologized on TV. Nahiya nga ako kasi parang feeling ko sobrang liit na bagay para mag-apologize siya.
But she did apologize. Na-appreciate ko naman yun. Pero nahiya ako doon kasi hindi ko naman alam kung bakit kailangan niya mag-apologize. Wala naman na iyon. But you know, we're okay. We're okay. Yun naman ni Janice. Ganon din naman kay Gabby. Magkaibigan din kami. Walang masamang tinapay sa amin. Dahil humingi din naman ng tawad sa akin si Gabby. Kaya wala dapat ikagalit ang mga fans dahil magkakaibigan kaming lahat. Ayon pa nga kay Janice. At sa mga taong hindi nga alam kung sino nga ba talaga ang unang naging girlfriend ni Gabby, si Sharon ba o si Janice? Ito ay klaro na na inamin ni Janice na siya muna ang naging girlfriend ni Gabby bago si Sharon. Kaya nga nag-apologize si Sharon sa kanya. At least now ay magkakaibigan na sila. Hanggang sa muli, bye!